Eh, alam ko naman si Amelia. Ay, alam ko naman si, ano pangalan niya? Juliana.
Pwede po ba akong matulog dito?
Sorry po. Okay, take your time.
Hindi ko alam paano gawin.
Yung bang bahay na tinitirhan mo dati ang... Sorry, sorry.
Marami nang nagbago, Victor, simula nung umalis ka.
Hindi ko makita eh.
Oo nga pala, Dylan.
Inisipin ko yung taon na to ng, nakalimutan ko eh. <laughs> Oo, nakalimutan ko eh.
Oh, I have something for you. Nadulas ako, sorry po.
Si Tita kasi sabi niya lagyan mo Malaysia. Hindi.
Sige na, tikman mo.
Salamat.
Tikman mo na, alam ko gusto mo kainin niya. Ba't tumawa?
Sorry.
Hindi ko sinabi.